Marahil karamihan ng mindset ng mga tao ay kapag negosyante ka or may tindahan ka o kahit na anong maliit na negosyo, ay masarap na ang buhay mo at karamihan ay iniisip na marami na tayong pera. Yan ang isang bagay na maling pag-iisip ng mga ibang tao sa atin bilang negosyante. Dahil kung tutuusin ay higit pa tayo sa mga empleyado. Dahil kung hindi natin dodoblehin o triplihin pa ang ating mga sipag at tiyaga, ay wala rin mararating yung ating mga negosyo. Babagsak ito na kagaya rin ng mga kumpanya ng mga pinapasukan ng mga empleyado na kung palaging mga absent at hindi nagsisipasok ang mga empleyado, ay wala rin mararating ang kumpanya na kanilang pinapasukan. Dahil mas mabigat ang obligasyon namin bilang negosyante. Kung noon sa pagiging empleyado ko ay kailangan kong gumising ng alas tres ng umaga or madaling araw. Dito sa aking negosyo ay kailangan kong higit pa na magising na mas maaga. Kung kinakailangan kong magising ng two A M ay gigising ako para makapagbukas ng aking tindahan. Bakit? Dahil kailangan ko mas maaga pa na gumising ng maaga at makapagbukas ng ating tindahan, lalo na may makakakompetensya tayo. Sa lahat ng mga negosyo ay marami tayong makakakompetensya. Kaya huwag tayong aasa na sa atin lang bibili yung ating mga customer. Mas maaga makapagbukas ng negosyo o tindahan natin ay mas malaki yung benta natin. Kaya mas mabilis na lumago yung ating negosyo. Lalo na sa ganitong pagkakaroon ng sari-sari store business. Kailangan ay higit na mas maaga kang gumising dahil sa mga kapitbahay mo na mga empleyado. Dahil ang mga yan ay maaga nagigising kadalasan, bibili ng mga kape, noodles, at iba pang mga pang-almusal na kanilang gagamitin sa araw-araw tuwing umaga. Kaya kapag nakapagbukas ka ng mas maaga ang compare mo sa iyong kakompetensya, ay mas malaki yung magiging benta mo sa araw-araw. Dahil kadalasan, yung mga ibang customer ng ating kakompetensya ay sa atin nabibili tuwing umaga. Dahil nakikita nga nila na mas maaga tayong nagigising at nakakapagbukas ng tindahan compare mo sa kanila. Sa pagiging empleyado, kadalasan ang pasok ay six A M hanggang six P M dahil kasama na rin doon yung O T. Pero sa pagiging negosyante, magbubukas ka ng iyong tindahan ng three A M or four A M at magsasara ka ng eleven P M hanggang twelve midnight. Kaya dito sa pagiging negosyante ay mas mahaba yung dapat na ilaan na oras compare mo sa pagiging empleyado.